Gusto mo na tumigil. Sigurado ka na dyan, gusto mo na tumigil sa pagre-reels. Kasi walang nanonood sa'yo. Ganon. Eh, laban lang. Hindi pa katapusan ng mundo para sumuko. Ang maganda, yung nagtatry, yung lumalaban, yung sumusubok. Kasi kung hindi ka susubok, eh wala, pangit yung hindi sumusubok. At least, kung matalo ka man, hindi ka man nagtagumpay, at least nasabi mo sa sarili mo, sumubok ka. Ganun lang naman kadali yun eh. Ngayon, kung nag-uumpisa pa nga lang, eh parang napanghihinaan ka na ng loob kasi yung follower mo, kukunti lang, walang nanonood ng mga videos mo, ayos lang yan. Ika nga, magpatuloy ka lang. Ganun lang naman ang labanan dito eh. Hindi naman porkit marami kang follower, ang gusto mo eh agad-agad. Hindi ganun. Hindi po ganun ang proseso dito. Ang proseso po dito ay kung sino yung matyaga, ay siya yung nagwawagi. Ika nga sabi nga, kung walang ano, hirap, eh walang nilaga. Pag walang tiyaga, walang nilaga. Ganun lang naman po ang labanan dito eh. Diba? Binigyan tayo ng pagkakataon lahat para ma-exploit yung mga talento natin. Para ma- ma-expose natin yung mga talento natin. Tapos ngayon, ikaw gusto mo nang sumuko dahil lang dun sa walang nanonood, dahil lang dun sa konti ang follower, nang dahil lang dun sa hindi ka pinapalo. Ang dami pong nagsasabi na maraming mga content creator na ang labanan dito ay kailangan mag-upload ka na mag-upload ng videos mo. Ganun lang po yun. Kadali. Ako nga, tingnan mo oh. Oh, di ba? Mukhang tanga na ako rito. Oh. Pero pinipilit kong mag-upload kasi ang kailangan po sa bawat uh, isang araw, kailangan makapag-upload ka ng kahit man lang at least tatlong video. Kung walang manood sa'yo, okay lang. Bakit may mawawala ba sa'yo? Wala naman, di ba? Kung pagtawanan ka nila, okay lang yun. Bakit? May mawawala ba sa'yo? Wala naman, di ba? Oh, ang importante, lumaban ka. Ang importante, nagpapatuloy ka. Ganun lang yun. Kung walang basher, hindi ka magiging matatag, hindi ka magiging matibay. Ha? Yung ibang content creator dito, nakikita ko, sumasahod sila. Sumasahod na sila. Alam kong, alam mo kung ilang ano, buwan ang pinagdaanan nila? Taon muna sila. Taon muna, isang taon, bago sila nakasahod. So ikaw, siguro isang buwan pa lang, dalawang buwan pa lang, tatlong buwan pa lang, gusto mo nang sumuko. Wag, wag po ganun. Tuloy mo lang yan, kahit anong ginagawa mo. As long as na Tama yung ginagawa mo sa paningin mo, wala kang naapektuhang tao, wala kang naagrabyado, go lang. So, ganun lang po ang masasabi ko. Thank you very much.